Kuntento ang Malacañang sa ginawang paghahanda ng mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan sa pagdating ng Bagyong Luis sa bansa. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Patuloy na nagmo-monitor si Pangulong Aquino sa sitwasyon sa Pilipinas kahit na nasa working visit siya ngayon sa European Union. Isa na rito ang naging resulta sa bansa ng paghagupit ng Bagyong Luis sa bansa.
We saw the effect of the typhoon yesterday. NDRRMC, together with the responsible cabinet officials who are part of the NDRRMC, are on top of the situation. And they are also, just to let you know, they are giving updates to the president as well.
Ayon kay Presidential Spokesman Edwin Lacierda, kuntento naman sila sa naging paghahanda ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Tinukoy ng Malacañang ang naging trabaho ng PAGASA Weather Forecasting Center na nabigyan agad ng eksaktong impormasyon ang lahat ng kinaukulan upang makapaghanda sa paparating na bagyo.
We are a country that is visited so much by typhoons. We have our learning curve in terms of handling typhoons are such that we're quite familiar. We have, because of the improved weather forecasting, we're able to identify immediately the path that the storm is going to take. And for that, we are able to inform the LGUs concerned.
Sa kasalukuyan, hinihintay na lamang ng Malacañang ang ulat ng NDRRMC sa kabuuang pinsala ng Bagyong Luis sa bansa. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.